Alam niyo ba kamamahal ng bigas ngayon? Mga bili ngayon? Tapos susunugin niyo lang. Halika, kain tayo ito! Halika! Ay, mas mahal dyan!
Hindi na po namin uulitin.
Hali! Doon! Doon!
Tiyo, teka lang. Bakit po ba? Ano po bang ginawa ng mga kapatid ko?
Ulir, patigilin mo na yung mga kapatid mo. Iyak pa na iyak, nailibing natin mama mo.
Opo, Tiyo. Jackie, Rosalie, tumigil na kayo.
Oh, hugas muna kayo mga kamay ah, bago kayo mupo. Sa kamay. Upo na kayo doon, mga nakahugas na, upo na. Pre, bago kayo magsiuwi, magsikain muna kayo. Pre, paluto naman ako dito eh.
Hindi na siguro, pre. Baka yung asawa ko nakapagsaing na doon. Doon na kami kakain ng mga anak ko. Ano pre, dito na kami. Alis na kami ng mga anak ko. Tara na mga anak.
Ano po, tay?
Sige pare, ganyan na rin. Nainitan ako, medyo nahilo rin ako. Baka natake ako high blood. Uwi na rin ako, mauna na ako. Sige.
Rosalie, Jackie, mga kaibigan nyo, pakinin nyo muna ha. Ulir, siya nga pala, pag-init mo ako ng tubig, maliligo ako maya-maya at magiinom ako.
Sige po, Tiyo. Ako na pong bahala doon. Papag-init ko na po kayo ng tubig para pampaligo nyo.
O, bilisan mo ah.
Tara na, Jackie.
Ulir, Jackie, Rosalie, wala na nanay nyo, huwag kayong matigas ang ulo. Ulir, ikaw ang matanda dyan ha. Ang layo mo yung mga kapatid mo. Papasok na ako.
Opo, Tiyo. Ako na pong bahala sa mga kapatid ko. Tsaka nga pala, Tiyo, wala na po ditong pagkain at wala na pong pambiling bigas.
Ulir, malaki ka na naman eh, no. Siguro ikaw muna dumiskarte ng pagkain nyo. Wala pa akong pera ngayon, kapapasok ko lang eh. Sa tingin ko, karapatan mo ng buhay yung mga kapatid mo. Total, di ko naman kayo tunay na anak eh. Sa ako, Ler, di ako naman kayo patitirahin eh. At naawa ako sa inyo. Ngayon, kung nagugutom ka, dumiskarte kayo ng mga kapatid mo, mangalakal kayo, o mangutang kayo sa tindahan. Sa ako, Ler, matagalan pa ako makakuha ng pera. Dahil yung pera natin, naubos ko palibing ng nanay mo. Diyan na kayo, alis na ako.
Kuya, nagugutom na po ako.
Ako din po, kuya. Nagugutom na po ako. Wala pa po ba tayong makakain?
Ganun ba, Jackie, Rosalie? Kahit ako rin nagugutom na. Ang sakit na nga din ng tiyan ko eh. Pero huwag kayong mag-alala. Diyan muna kayo. Maghahanap lang ako ng paraan para makakain tayo.
O Kuler, saan ka pupunta?
Dito lang po, mga ngalakal. Wala po kasi makain yung kapatid ko eh.
Bakit, Kuler? Di ba kayo iniwanan ng stepfather niyo ng pera? Di ba nakabalik na yun sa trabaho niya?
Yun na nga po, Kuya Randy. Sabi po ni Tiyo, responsibilidad ko na daw po pakainin yung mga kapatid ko. Kasi wala na si nanay.
Pambihira pala yung tiyuhin mo. Simula na wala yung asawa niya, pinapabayaan na kayo. Sige, ganito na lang. Pagka kailangan niyo ng pagkain, pumunta na lang kayo sa amin. Sa nga pala, may sandaan ako dito. Pakainin mo na yung mga kapatid mo.
Maraming salamat po dito, Kuya Randy. Malaking tulong na po to para makakain yung mga kapatid ko.
O sige na, Kuler, dito na ako. May lakad pa ako eh.
Sige po, Kuya Randy.
Pambira naman si boss, oh. Kailangan bumalik, hindi pa ako pinabali. Paano ako mapag-inom nito? Alam nang galing ako sa gastusan eh. May mga batang yan. Laki! Rosalie! Kuler! Saan ba kayo? Oh, asan ang kuya nyo?
Tiyo, wala po dito si Kuya Kuler. Nangangalakal. Tiyo, bakit po?
Oh, nagugutom na ako. Magsantok nyo nga ang pagkain. Oh, huwag ginagawa niyo dyan. Di ba sabi siya, pagsantok nyo ang pagkain? Nagugutom na ako.
Tiyo, pasensya na po. Nasunog ko po kasi ang sinaing eh.
Ano? Sinaing na lang, sinunog nyo pa. Pambira kayo mga bata kayo. Oh. Alam nyo ba kamamahal ng bigas ngayon? Mga bili ngayon? Tapos susunugin nyo lang. Halika, kain dito. Halika. Mas mahal dyan. Dali. Doon. Doon.
Tiyo, teka lang. Bakit po ba? Ano po bang ginawa ng mga kapatid ko?
Isa ka pa. Mga kapatid mo, pinababayaan mo. Kung matanda dito. Kami sinaing, nasunog. Ano magagawa mo ron? Sunog na.
Ganun po ba, Tiyo? Pagpasensyaan mo na po yung mga kapatid ko. Pero, di niyo po kailangan saktan yung mga kapatid ko. Huwag po kayong mag-alala. Papalitan ko po yung bigas. Magsasaing po ako ng bago.
Ah, ganun ba? Sigurado yung papalitan mo yung sinaing ha. Pero hindi pa rin papayag. Kailangan turuan lang yung mga kapatid mo para matuto.
Huwag po, Tiyo. Gusto niyo ako na lang saktan niyo. Huwag yung mga kapatid ko.
Ah, ganun na. Yung masaron, masasaktan ko.
Kuya!
Wala kayong kadala-dala, ano? Gusto lagi niyo gusto masasaktan kayo lagi, ha?
Tiyo, ano na naman ginawa niyo sa mga kapatid ko?
Matigas sa mga ulo kapatid mo eh.
Kahit na po, Tiyo, di niyo naman po kailangan saktan yung mga kapatid ko eh. Pwede niyo naman po sila pagsabihan ah.
Ayos yung mga panalita mo, ha? Parang lalaban ka na. Bakit kaya mo na ba ako? Ha?
Di naman po, Tiyo. Ah! Ah!
Pare Ryan, kumusta yung nililigawan mo sa Maynila? Ano, kaya na ba nung babae na yon?
Ano ka ba, pareng Gustin? Eh, linggo-linggo nga siyang pupunta ng Maynila eh. Ewan ko ba ito kapara yan? Ba tayo pantumba sa Maynila? Para magsama na sila.
Yun na nga pinoproblema ko, mga pre. Yung asawa ko, nasira. Yung tatlong anak niya, iniwan sa akin. Sayang bahay ko. Paano ko maiiwan yun dyan? Wala magbabantay niyan.
Ah, yun lang bala problema mo, pare. Ano ka ba, pare? Hindi mo sila kaano-ano. Hindi mo sila tunay na anak. At lalong-lalo na, hindi mo sila kadugo, pare. Tutal nga, binata ka na, pare. Tutusin nga, pare. Yung bahay mo, walang mag-ano. Pa, paano, pare? Palayasin mo sila, pare. Palayasin mo, pare.
Pare Ryan, tama nga sinabi ni Lando. Iwanan mo na yung mga anak-anakan mo yan. Hindi mo sila obligasyon buhayin.
<laughs> Oo nga, pare Ryan. Sino pipiliin mo, pare Ryan? Ang asawang maganda? O yung mga anak-anakan mo na wala namang pakinabang sa'yo, pare Ryan? Total, pare Ryan, puro hirap ang ginawa mo sa sarili mo. Magpakaligaya ka, pare Ryan. Magpakaligaya ka. Lumuwas ka na ng Maynila at samahan mo na yung asawa mo, pare Ryan. Sige na, Ryan, magpakaligaya ka. Di ba, pare Gustin?
Tama rin sinasabi mo, pare Lando.
<laughs>
Oo nga, mga pare. Ngayon ko lang naisip yung mga sinasabi niyo, ah. Kung tama nga kayo, ah. Hindi ko naman dapat sila pinapakain dahil hindi ko naman sila mga anak eh. Dapat yung maghiwa-hiwalay na kami. At luluwas na ako ng Maynila. Tama nga kayo, mga pare.
Ganyan nga, pare Ryan. Ganyan nga, pare Ryan. Tama yan.
Tama yun, pare Ryan. At salamat naman, nagising ka na sa katotohanan. Pinakikinggan mo na mga sinasabi namin sa'yo. Tara, mag-inom na nga tayo. Ginom tayo.
Magpakasaya tayo.
Magpakasaya tayo. Pare Ryan, kung pare natin si Pare G, wala na.
Agay, tala.
Mahinang nila lang to. Lasing ka agad.
Pabayaan mo na yan, pare. Magpakasaya tayo. Tara na, pare Ryan.
Ah, parin tayo. Ah.
Nagising na si pare Ryan sa katotohanan.
Ah, nagising na siya.
Tiyo, Tiyo, tayo na po kayo dyan. Doon na po kayo matulog sa loob. Tiyo, Tiyo, Tiyo.
Eh, ano ba yan? Tulog yung tao eh. Oh, ano pala? Oo nga pala. Ayun tatlo. Mag-impake na kayo ha. At yung bahay na yan, papaupahan ko na. Mag-iwa-hiwalay tayo. At ako uuwi na Maynila. Lilipat na ako na Maynila. Magsasama na kami ng bago kong asawa. Kaya kayo, bahala sa buhay niyo. <clears throat> Ah, tayo. Masok na kayo doon. Ah.
Kuya, totoo kaya yung sinabi sa atin ni Tiyo? Napapalisin tayo dito ng tatlo. Baka kaya niya lang yung sabi yun, lasing siya.
Kuya, kung papalisin tayo dito ni Tiyo, umalis na lang tayo. Eh, lagi naman tayo sinasaktan eh.
Siguro nga kung totoo yung sinasabi sa atin ni Tiyo, magpapalisin tayo sa bahay. Aalis tayo, pero di ako papayag na di ako makakaganti sa pananakit niya sa atin.
Kuya, huwag ka na mag-isip ng masama kay Tiyo. Asawa pa rin naman siya ni nanay kahit papaano. Maganda na lang kuya, umalis na lang tayo dito.
Kuya, tama nga si Ate Rosalie. Umalis na lang tayo dito na maayos.
Hindi, di ako papayag. Sige na, magsitulog na kayo. Hmm, baka may nakalimutan kayo dyan ha.
Oo, oh, tapos ba mag-impake? Kuler, siya nga pala. Pagpakulong muna akong tubig bago kayo umalis. Kasi maliligo ako at si-share muna ako ha.
Sige po, Tiyo.
Kuler! Asan ka na ba, Kuler? Yung tubig na mainit ko, wala pa hanggang ngayon.
Ito na po, Tiyo! Kumukulo na po. Maghintay na po kayo.
Ba, Kuler? Ang tagal naman yan. Kanina-kanina pa yan ha. Kuler!
Kuya, huwag mo na ituloy yan.
Oo nga, kuya. Huwag na ituloy yan.
Tara na mga kapatid, umalis na tayo dito.
Uh, ang lamig. Ang bira yung mga batang yan, oh. Ang tagal naman yung mainit ko yan. Saan na yun? Mapunta na nga. Kuler! Mainit ko, nasa na? Tagal nyo naman. Asa kaya si Kuler? Batang yun talaga, oo. Hindi susunod ang utos ko, ah. Oh, saan yung mga batang yun? Umalis na siguro. Tagal talaga. Oh, mainit ko. Nakapaligo na nga. Ay, init. Oh. Ah, maligo na nga.